Hello guys! Welcome to my vlog!
Welcome to my vlog!
Welcome to our vlog!
Big!
Hello guys!
Guys, what's up, man?
What's up, what's up, man?
Mama.
Uno.
Yeah.
Wala kasi dyan ah.
Ay, may patula eh. Wala na yung nagya. So, kami sa Bukirin. Holding.
Oh, may patola oh.
Ayun, te, laing ano, maganda sa loob. Oh. Ayaw mo kunin. Hindi, kung kaya mo lang naman kutkutin. Maganda yun. Ah, magluluto kami ng nandito kami sa may saan ba to?
Kung saan wala kayo.
Ay,
My goodness.
Hello guys.
Hi guys!
Patola.
Malaki.
Yatola!
Binhi. Kakaunti naman pala.
Ah, mayroon doon din sa ako
Saan? Close kayo ba? Ayun, may tanlad oh. Tamang-tama ito sa ano, itik.
Hindi.
Hindi nyo na pabubungahin. Magtira kayo ng buod.
Ano, gabi? Iya, putang ina.
Putik yun eh.
Ganito po ang buhay namin sa sa probinsya. Isang kahig, isang tuka. Ano yan, gabi? Ay, hindi yan. Ayun yung namumunga. Ah, dito po kami sa sa lugar kung walang mga chismosa.
Chismosa.
Sige, lusungin nyo. Bilisan nyo at binabayaran ko kayo.
Tangina mo.
Ito ang mga lupain kong tinatago. <laughs> Sa ano to? Uh,
Ano to? Dating ilog?
sa patiis.
Palayan. Yung taniman ng palay.
Madam. Madam. Madam Damin.
Video na ano.
Ito lang oh, ayun oh, malaki na yan oh.
Ah, andyan nga daw yung gabi.
Hindi ba gabi ba?
Mama.
Doon sana malalaki.
Yan. Bye-bye, guys. Bye-bye na.
Bye-bye guys.
Dito ko na.
Oh, ito na. La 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 la. Tanga, kaya lumalalim yan. Masyado ka daw mabigat. O, tingnan mo. Di ba, la, imbis mababaw lang, lumalalim dahil sa'yo.
Bago.
<laughs> Oh, la la la.
Kaya siya nangunguha.
Picture nga eh.
Ay, picture ba? Naka-video.
Oo.
Saan?
Okay na.
Sabi ko kay Ate Mike, ayun, ayaw kasi kunin.
Saan ba ba?
Aray, ako, hindi ba ka rin ba?
Hindi nyo hindi, hindi na kayo, ayaw nyo na magpasuloy.
Mm-mm. Ayan, ah, meron pa. Tutubo pa yan.
Ka, kakaunti lang yan pag naluto. Eh,
Pinatata.
wala na.
Ay na, oh. Para isang pulgada guys.
Ate Ariel, wala na ng tanim.
Okay, tini. Dahil, okay na rin.
Tangina mo, gago.